Merry Christmas everyone! Ito na, may bisita kami, Santa Claus. Nagulat yung mga bata na may Santa Claus na dumating <laughs> early morning. So, lahat po ng bata ay excited ma-open ang regalo. Kahit ako excited, no? Kasi hindi ko alam kung anong laman. So, ngayon, i-record ko na lang yung boses ko kasi hindi ko alam na wala pala yung boses ang lumabas. So, boses ko na lang ilalabas dito. Yan, nag-greet si Santa Claus ng Merry Christmas. Yan na siya. Para namang wala talaga akong mood magsalita ngayon pero sasalita na lang ako kasi wala talagang boses tong binidyo ko. Nakaka-sad pero kailangan happy tayo kasi may Christmas ngayong araw na to. Advance pala ang Pilipinas, eight hours lamang sa Pilipinas kaysa dito sa England. So ngayon lang kami nakapag-celebrate ng Christmas early morning. So ready na ang mga bata mag-open ng mga regalo. Ayan, naalis na daw siya. Mag pupunta na daw siya sa ibang lugar. Ay na Santa Claus. <laughs> Santa Claus na payatot. Ayan. Naghuhuho na siya. So ready na daw siya umalis. <laughs> No? Kala mo totoo. Santa Claus na payatot. Nagrada, nagda-diet po yan. Santa Claus. Ayan. Masaya siya kasi nabigay na yung mga regalo para sa mga bata. Ang tagal naman itong video na to. Ilang minutes ba to? Ba yan? Merry Christmas pala sa inyong lahat. Sa buong mundo. At Merry Christmas sa aking buong pamilya. Ay na. So, ready na ang lahat. Yung mga regalo nyo ba na-open niya? Yung regalo namin, hindi pa. So, ayan, after video-video, mag-open na rin kami ng regalo. Ayan, talking-talking, sayang naman at walang boses lumabas dahil nga na hindi ko alam kung ano nangyari, kung bakit ganito. Parang palubat na yata yung cellphone, yung camera ko, kaya ganito na lang. So, ganito na lang ang gagawin natin, mag-video-video ng mag Boses ko na lang ilalabas dito. Ayan, video-video, camera. Naglabasan na. Kay dumating man si Santa Claus. Akala ni Kenneth, Santa Claus talaga ang dumating. Titig na titig si Kenneth dyan sa Santa Claus na yan. No? Hindi niya alam, daddy niya pala yan. Surprise si Kenken ba? Sus, nag-video pod ko sa akong galingon og sa akong anak. Talea, oh. Titig na titig sa Santa Claus daw. Akala niya, totoo niya talaga na Santa Claus ba? Kasi mangot. Ayan. Tumawag kaibigan niya. Nag-happy birthday. Happy birthday. Merry Christmas day ay. Buang na. Sus, pagkadugay po kaniyang video ha oy. Dugay mahuman ba? Unsa pa man istorya ani? Pida Ginoo ko. Merry Christmas dai sa tanan. Tibuok kalibutan. Ni, sige ra man sad katawa ni ang usa. Kano sa ba ni molayas ning Santa Claus? Wa pa gadyoy pagkalayas oh. Gigutom na siya, sige gihikap sa iyang tiyan. Ginoo ko. Gihapak-hapak ag kanaang ag tiyan sa iyang daddy. Ay, Merry Christmas kuno. Gihapak-hapak ag kanang tiyan sa kaniang Father's Christmas. Kay kay ano siya nga namang tambok-tambok man daw sa agsod ay kay unlan. O na na. Diya taod-taod sapot. Kana nawa gitan-aw kan na mahubo-hubo na ag Santa Claus. Kinahanglan molayas kay naghubo-hubo na oh, hapit na natangtang ag iyang short. Na happy man gud ng mga bata kanang nag-enjoy sila ba.
Everyone gets you keep the box properly, because that's really important. That's quite key with these phones.
Ay, nagsayaw-sayaw na siya, nag nanaag daddy oh.
You mustn't get the box ruined. So, where's your phone?
Niabot na. Madyo kay ag bata, ang baby wa hilak ba, hindi nag-cry.
You need to
Sus, yan, ready to open.